Gawa nitong paa kong sobrang bigat ang pakiramdam ko.
Opo. Dapat gamutin na muna kayo, no?
Opo, wala.
Dapat ibigay muna yung mga pangunang lunas. Uh, nag-aalala na, nag-aalala ako sa inyo na dapat ay nagagamot na kayo.
Wala.
Ako ang batang munti, palaging nandito.
So, mga brad, maggamas tayo kasi nalaman natin yung ating beneficiary ay may sugat, no? Di- diabetic, no? May sugat, medyo uh, hindi na hindi maganda yung amoy ng kanyang sugat. So kailangan natin talaga gumamit ng uh, face mask. So, hindi tayo nakapaglakad kaya kailangan natin bigyan ng wheelchair. So andun yung wheelchair mula sa uh, Patrol Police. Nagtulong-tulong sila para makapagbigay tulong sa ating kababayan kasi talagang walang kakayanan bumili ng wheelchair. At yun nga, nagagamot pa. So magsuot tayo ng face mask. Oh, mga brad, punta tayo ngayon kay Aling Parida, no? fifty-six years old. Tingnan natin kasi nabalitaan natin na medyo masama na yung kalagayan ng kanyang mga paa. So mache-check natin ngayon yon, alamin natin kung anong pwede natin maitulong. Uh, di umano, may problema sa pinansyal kaya hindi maipagamot. Tingnan natin kung ano maitutulong natin. Sa tulong na rin ng mga patrol police ng Kupang. So, dala muna natin ng wheelchair, ang una nating tulong na ibibigay sa kanya. Tapos saka natin gawa ng paraan kung paano sa ospital mapagamot ang kanyang sakit ngayon. So tara mga brad.
Ako ang batang munti, palaging nandito.
So mga brad, lakad lang muna tayo. Yan. Dito tayo doon sa lugar.
Sa bawat tawag nyo, tutulong ng buo.
Saan nga? Good morning po. Good morning.
Misyon kong mapanatili, kaligtasan nyo lagi.
Good morning po. Saan tayo?
Ayusin ang kalagayan, ano man ang mangyari.
So mga brad, buti hindi ngayon maulan.
Ako ang batang munti,
Pero rain or shine tayo. Kung magbibigay tulong ay rain or shine tayo palagi.
sa serbisyo laging handa. Tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.
So medyo masikip lang talaga ang mga lugar dito pero kaya natin to. Lakad tayo dito. Good morning po. Tayo.
Sa bawat sulok ng daan, bantay ko'y walang sawa.
Good morning.
Kahit saan ay pupunta, para sa inyo'y maasahan.
Nanay Parida. So mga brad, puntahan po natin.
Ako ang batang munti,
Good morning po. Good morning.
sa serbisyo laging handa. Tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.
Nanay. Oh, good morning po, Nanay Parida. Ilan taon kayo? fifty-six. So, kamusta na po yung paa nyo? Nalaman namin na diabetic kayo. Nadala kayo sa ospital.
Po, sa Muntinlupa po.
Sa Osmond, Ospital ng Muntinlupa.
Opo, opo.
Ano check up doon? Sabi ng doktor.
Eh, ang dami-dami pong pinapakuha sa akin. Andiyan po mga katibayan. Nakuha ko po. Kaso po, nung ko ano, wala na po akong, wala na po kaming budget.
Pero government po ang ospital ng Muntinlupa. Unang-una, may batas tayo na dapat gamutin na muna kayo, no? Dapat ibigay muna yung mga pangunang lunas.
Opo, wala. Wala po.
At alam naman natin, maraming natulungan ang ating pamahalaang lungsod sa mga may sakit pagdadala sa ospital ng Muntinlupa.
Opo. Opo, sobra.
Kaya nag-aalala na, nag-aalala ako sa inyo na dapat ay nagagamot na kayo.
Opo, wala po, wala na po akong gamot kasi. Sa sugat, ito ang pinakaimportante ko.
Opo. Ano pong advice ng doktor diyan? Sa ano yan, ah, kanang binti ninyo, no?
Opo.
Ang kanang binti po ni Nanay Parida po ay puro sugat na.
Opo.
So, ano pong advice ng doktor nung huli kayo nagpa-check up?
Yun po, kailangan po ng kuwan ng ng gamot po.
Makukuha pa sa gamot, ibig sabihin.
Oo, makukuha pa.
Ako ang batang munti, palaging nandito. Sa bawat tawag niyo, tutulong ng buo. Misyong kumapanatili.
Ah, okay. Ang, ang doktor kasi nakakaalam kung ano ang nararapat dito.
Opo.
Meron kasi tayong sakit sa yung mga diabetic na may mga recommendation doktor para hindi lumalaganap yung sakit.
Opo.
So, kailangan nyo talaga ng check-up. Ngayon, kailangan natin na ibalik siya sa Osmond para mapa-check up. Malaman natin sa doktor kung anong magiging desisyon. Resulta ng examination sa inyo, dapat doon tayo. Kasi ang inisip ng doktor, para lagi sa kabutihan ninyo.
Opo.
Kaya malaman natin, no? Mga brad, o sa mga kinaukulan, si Nanay Perida po ay kailangan madala sa ospital ng Muntinlupa para ma-check up uli siya. Uh, medyo talagang puro sugat na tong kanyang talampakan lang po, no?
Opo. Opo.
Kaya lang dapat yan maagapan.
Opo.
Kumakalat po yan.
Opo.
Tingnan po natin, magagawa natin kung paano natin madadala sa ospital ng Muntinlupa at mapapagamot si Nanay Parida.
Opo.
So ngayon po, uh, hindi kayo nakakatayo ngayon, andyan lang kayo.
Opo, pero nakakaya ko naman pong umupo.
Opo, hindi na kayo nakakalabas.
Hindi po.
Dahil maaari, walang...
Hindi po ako nakakatayo, sir, kasi gawa nitong paa kong sobrang bigat ang pakiramdam ko.
Opo. So ngayon po ay hindi kayo nakakatayo.
Hindi po.
Nakakaupo katapano.
Opo.
Ngayon, may regalo po sa inyo ang patrol police natin.
Opo.
Lalo na yung patrol police sa lugar ninyo dito sa West Cupang.
Opo.
Andito po yung regalo na wheelchair.
Thank you po.
Opo, uh, sana po makatulong sa inyo na pag-check up kayo sa Osmond o kaya gusto niyo lumabas pansamantala, ay o gusto, at umupo kayo rito, makakaupo kayo, may wheelchair po kayo magagamit.
Opo. Opo.
So regalo po ng patrol police sa inyo.
Opo.
Pinapakita po lang namin na ganitong mga organization, yung ganitong patrol police ay hindi nagbabantay ng lugar. Hindi lang nagkakandak ng feeding program, hindi lang tayo ah, gumagawa ng mga clean-up drive, kundi nagbibigay po tayo ng tulong sa ating mga kababayan ng abot ng aming makakaya.
Opo. Thank you po.
So sana po makatulong sa inyo yung regalo ng Patrol Police na wheelchair po.
Thank you po.
Pero huwag kayong mag-alala mga brad.
Thank
Tulungan po natin si Nanay ah, Perida na madala uli sa osp- ospital. Kasi hindi pwedeng nandirito lang si nanay na ah, ang sugat sa paa ay mananatili. At alam natin delikado to at kumakalat ito, kailangan talaga magamot talaga siya. So humingi tayo ng mga tulong sa mga kinaukulan. Alam nating ah, full support ang pamahalaang lungsod ng Muntinlupa pagdating sa mga ganitong may sakit.
Opo.
So sana po umabot sa mga kinaukulan na madala kayo sa ospital ng Muntinlupa nang wala kayong ina- inaalalang bayad.
Thank, thank you po.
Kasi nagiging balakid sa pagkapagamot eh. Yung alam nating may mga gastusin.
Opo.
Pero na, gaya sinabi ko sa inyo, natulong ang ating pamahalaang lungsod diyan.
Kasi nga kada punta namin doon, kaya nasaid-said na po kami. Nagpapadyak lang po ang asawa ko.
Mm.
Nag, kuan, nagkakalakal. Kasi po, kada punta namin doon, five hundred po balikan namin. Opo.
Sige po, ah, titingnan po natin ang mga gawa natin. Bukod sa Patrol Police, may grupo po tayo Muntinlupa Force Multiplier. Titingnan pa namin magagawa namin sa inyo.
Opo.
Basta kailangan madala kayo sa ospital para ma-check up uli kayo at magawa ng paraan ano ba dapat ang gawin.
Thank, thank you po.
Opo. So mga brad, ibigay natin yung wheelchair. So ngayon, di natin mapapaupo si ano, ah, makipag-ugnayan rin tayo kay Kapitana Luby Constantino. Kung kinakailangan dalhin kayo ng ambulansya doon at pagdating doon sa ospital ay sasaluhin naman kayo ng mga doktor doon at nurse doon para ma-check up kayo.
Opo.
At yung mga gastusin, huwag niyo munang isipin kasi alam natin na tumutulong ang pamahalaang lungsod ng Muntinlupa sa mga ganyang may sakit.
Opo.
O, so tara po, bigay natin ano, subukan natin na na ano, maisakay sa
Opo.
Ako ang batang munti, laging nandito.
yan.
Sa bawat tawag
Thank you po.
Doon
niyo,
Thank you po.
iba sa inyo, sa kabila, sa likod.
Thank you.
tutulong ng buo. Misyon kong mapanatili, kaligtasan niyo lagi.
Ah, puntahan natin si sir.
Salamat.
Ayusin ang kalagayan, ano man ang mangyari.
Oh, kayo na mag-alalay ha. Ano?
Ako ang batang munti,
Kaya? Oh, hindi, oh. Ngay- ngayon, oh.
sa serbisyo laging handa.
So, tingnan ano, mga brad, paupuin natin si, nana, si nanay para makita natin kung ang sitwasyon niya.
Hawakan mo.
Ako ang batang munti, palaging nandito. Sa bawat tawag niyo, tutulong ng buo.
So yan, no, hindi na palagi nakahiga si nanay ngayon, makakaupo na siya.
Misyon kong mapanatili, kaligtasan niyo lagi.
So, andito man siya sa loob ng bahay o sa labas siya, makakaupo siya ng maayos. Hindi na siya palagi nakahiga. So, gagamitin nyo rin yan pag nagpa-check up kayo.
Hmm.
Naka-wheelchair na po kayo, hindi na kayo bubuhat-buhatin. So, naman nakaraan, binubuhat pa siya.
Oh. Binubuhat niya tayo.
Oh, binubuhat pa. Ngayon ay naka-wheelchair na.
Oh, hanggang doon. Hanggang doon, ano?
So, nay, no, mga brad, muli ay uh, hingi tayo ng tulong para pagpapagamot at mapacheck up si nanay kasi talagang lumalala yung kanyang talampakan.
Para sa pagpagamot naman niya.
Puro sugat na at tingnan natin kung anong sasabihin ng doktor, kung anong gagawin. So, Nay, thank you very much po sa inyo.
Thank you po, thank you.
Opo, salamat po sa Patrol Police, kay Sir De Vera po. Talagang uh, nagpum- nagsumikap po talaga na mabigyan kayo ng tulong.
Thank you po.
Opo.
Thank you po sa inyo.
So, mga brad, no, kabibigay lang po natin ng uh, wheelchair kay Nanay Perida. Sana po ay makapagbigay pa tayo ng tulong paano siya mapapa madala sa ospital at mabigyan ng tulong. Medyo nangangamba kasi sila sa gastusin. Kaya tutulungan natin. Sa tulong ng Patrol Police, sa tulong ng uh, Muntinlupa Force Multiplier. Tingnan natin lahat ng magagawa natin. Hingin natin ng tulong para makatulong tayo, maginawaan ng kaunti yung mga iniisip ng mga pamilya. Gastusin, pagkapagamot, o lahat pa. So, thank you, mga... Oh. No? Oh, sino nagbigay pagdating ng araw? Oh, taas ang kamay ang saway.
Ako ang batang munti, palaging nandito. Sa bawat tawag niyo, tutulong ng buo.
Lahat ba? Lahat nabigyan na. Muna tayo. Mamaya may bibigyan tayo ng wheelchair.
Misyon kong mapanatili, kaligtasan niyo lagi. Ayusin ang kalagayan, ano man ang mangyari. Ako ang batang munti, sa serbisyo laging handa. Tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.